Hi, Day! Nagtatrabaho nga pala ako dito sa Iloilo bilang isang caregiver. Ayun nga, naisipan ko yung aking katawan ay nasa trabaho, ang aking isip ay nasa bahay sa aking anak. Hindi ko naman na nasa anak lang ako na maging full-time mom lang ako sa aking anak. Hindi naman pwede kasi kailangan kong pera para sa aking anak. At ayan po ang aking alaga na pogi. Ginaganyan ko ang aking alaga ay kasi tumatayo na siya ng sarili niya. Pero hindi pa siya marunong maglakad at saka gusto na din maglakad na ginaganyan ko. Sa mga nanay dyan na gusto gayahin ito, safety po yan. At kapag makapagtayo na ang anak nyo or ang baby nyo, pwede nyo po na ganyanin ka para maging matuto siyang maglakad. Ang aking kasi alaga ay 10 months na at tumatayo na siya ng sarili niya. Kaya ayan, ginaganyan ko para matuto siyang maglakad. At gusto-gusto din ng aking alaga. At hindi po kayo mag-abala kasi safety po yan. Kasi tinali ko yan ng mabuti sa kanyang likod ang lampin. Pumupunta nga pala kami dyan sa place na yan na tinatayuan namin kasi marami po dyan nag-uusap sa kanya at naglalaro, kaya nalibang sa dyan. At habang kami nandyan sa place na yan ay si mama niya ay gumagawa ng kanyang pagkain. Kumakain na yan ang aking alaga ng solid food. Yan lang po. Thank you for watching.